Hello kakabsat! For today's video, maraming nagtatanong kung kailan kami lilipat. Kunak maninin, hindi pa namin masabi basta malapit na. Oh, malapit na kakabsat. Kasi nandito na sila sa labas eh. Oh, eto na. Eto na yung color niya kakabsat, light gray. Meron pa kami ipapakulay dito, puti sa gilid ng aming bintana.
Hindi pa po yan yung final na kulay niya.
Yes.
Kumbaga, parang primer.
Ano pa lang nila yan? First, oo, first ano pa lang yan. Tapos sa baba niya, white.
Yes.
White na lang kakabsat para magkakatugma kasi gusto namin white and gray lang.
Opo.
And heto na ang aming munting terrace. So, di ba kakabsat? Oh, eto na po. Brown po yung kinolor namin dito para medyo combination sila dito sa aming ceiling. Tapos, tignan nyo naman kakabsat, medyo bricks po itong ano namin.
Hindi pa po yan tapos, baka may mag-comment na naman po na ganyan, hindi pa po siya tapos.
Bakit ganyan? <laughs> Oo.
Yon, mga hindi pa po tapos yan. Tapusin po nyo po yung video bago po kayo mag-comment ng patapos.
Opo.
Ayan.
And then, eto po kakabsat, sana eh, papatilesan din sana namin, pero sabi namin color na lang ng ano, pintura, kulay puti.
Maganda naman yung ano niya. Maganda naman po yung upuan nung terrace.
And kakabsat, may papakita rin ako sa inyo kasi hindi nyo pa ito nakita. Bali, nagawa na rin yung aming munting kitchen. Oh, tignan nyo naman kakabsat.
Nagawa pero hindi pa tapos.
Hindi pa tapos. At least merong improvement day by day, di ba?
Oo. Oo.
Oh, meron na ting lababo. <laughs> Kunak maninin.
Isusunod na po namin yung tubig sa Lunes. Yan.
Yes po, para ano. And then yung CR po namin, unti-unti na rin naman nang may improvement. O, tignan ninyo, oh, naglalagay na sila ng mga tiles.
May mga ano. Ayan, ganun po yung kwan ng tiles namin, style niya.
Opo.
Ayan.
Iba sa floor niya, kakabsat.
Opo. Kasi may tubo na rin po dyan, nakaabang na po yung pang shower kung may maibili ng shower. Tapos yung pang bidet and then yung pang buhos po.
So, alam nyo kakabsat, medyo na-excite na rin kasi kaming lumipat. Siyempre, gusto namin bago namin lipatan ito is mapablessingan din namin, di ba?
Invited po kayo lahat.
Oh, <laughs> kala mo ah?
<laughs> Magkakatay po tayo ng kwan, ng isang malaking kabayo.
Oo. Kabayo. <laughs> So, ayun kakabsat, ang purpose dito, bakit merong saksakan dito sa gitna?
<laughs> Para pag may bumisita kay Katuro at Katura, dyan po magsasaksak ng mga cellphone nila.
Hindi kakabsat. At ang bayan daw kasi ito ni Katuro.
Ito yung favorite place ko dito, Kabsat, kung tinatanong nyo.
Oo.
Itong terrace niya.
Para pag mainit kasi kakabsat dito, fresh air. Mainit sa loob, lalabas na lang siya. Mag-ML siya dito, be.
Mag-LM.
Oo. <laughs> Yun ang favorite niya, ano, gawin.
<laughs> Tapos napalitadahan na rin namin ni Amang yan. Rough muna kasi wala nang budget.
Oo.
Hanggang doon sa harap. Kaya, ayun, thanks God kasi malapit nang matapos.